Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche. You should have the same in your brain nightly. If you wanna taste it, you can fucking try me. If you wanna hate, you know where to find me. And if you go and hate this, you can fucking bite me. I be cruising in my lane fast, call it high speed. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots.
Hello guys, magandang araw sa inyo. So nandito ulit ako sa Vermosa Sports Hub dito sa Imus, Cavite. So for this video naman po, isa bye check naman natin itong Rigid MTB ni Idol Prince Brylle Obado. Yan, so kita-kita natin na matangkad na matangkad ka. Anong height?
6 footer.
6 footer? Sana all ako. Short na lang, wala na eh. 5'11 lang ako. So anyway, check natin ngayon yung specs ng kanyang Rigid MTB. Kaya mag-start na tayo. So Idol Prince, no, before tayo mag-start na, tanong muna kita, ito ba yung kauna-unahan mo na Rigid MTB?
Hindi po. Bale, first time lang pong magkaroon ng rigid MTB.
Yung mga nauna mo,
Ano po, mga nakashock po.
naka-XC.
Parang, apo, naka-exit.
Tapos ito yung first na Rigid MTB mo. Ano?
Apo.
Ayan. So, ano ba to? In-assemble mo? Mga ano?
Ano lang po, bili-bili lang po na ano po, parang isa-isa lang po na bike parts po. Tapos palit po ng bago. Ganun.
Kumbaga, mix na brand new tsaka second hand na swap, no?
Apo.
Ayan. So, next question naman, Idol. Saan mo regular na ginagamit tong Rigid MTB mo ngayon?
Minsan po sa ano po, sa races po din, minsan po pang long ride din po.
Races. Saan ka na sumasali?
Sa may Daang Reyna po.
Ah, sa Daang Reyna. Pero meron ngayon, di ba? Linggo ngayon.
Meron?
Nakasali ka na ba?
Hindi po, next week po.
Next week na lang.
Wala po kasing bisado po.
Ah, okay. Bali, sa long ride naman. Saan ka nag-long ride?
Sa long ride naman po, ano lang, Kaybiang lang po, then Taal Loop po, yung ganun.
Nilalang lang mo lang yun, pero matitindi yung mga loop mo, no? Mga puro ahon kasi yun eh.
Opo.
<laughs> Kaya mapapanood to si Idol, no? Ayan, so ito nga yung general background sa kanyang Rigid MTB. So mag-start muna tayo sa kanyang XC Hardtail Mountain Bike Frame. Ito ay Mountainpeak Ninja.
Opo.
Parang 2020 model, pero iba yung ano eh, no? Iba yung paint color.
Opo.
Kasi ngayon lang ako nakakita ng Mountainpeak Ninja na kalahati red, tapos banda likod may black. Kailan mo nabili ito, Idol?
Noong ano lang po, nung last week, Sunday po.
Nung last week yan, no?
Opo.
Kasi alam kong model ng Mountainpeak na Ninja yung 2022 na masyado malaki yung buka ng ano eh. Malaki yung buka ng rear triangle kaya sobrang limited lang na liit na chainring ang kailangan eh.
Opo.
Pero ito kasi nakita ko medyo malaki, no? Mamaya talakayin natin, no?
Opo.
So balik muna tayo dito sa frame niya. Yun nga, Mountainpeak Ninja na XC Hardtail Mountain Bike Frame. Aluminum 6061, pang 29er, no?
Opo.
Yan, pang 29er, then size large or size 17. Tapered yung head tube. Yan, full internal cable routing. Pang BSA threaded na bottom bracket shell. Pang 31.6 mm diameter na seat post. Quick release yung drop out. Then ang disc brake caliper mount naman is post mount. Next naman, Yung rigid fork niya, yun, para ano, na-miss ko tuloy yung dati kong rigid fork. Ragusa R300 na aluminum 6061. Ito naman ay 29er, no?
Apo.
29er na hindi suspension corrected. Ilalagay ko na lang sa screen yung crown length at saka yung blade length nito. Then yung steerer tube na to, straight or non-tapered. So naglagay siya ng adapter para maging compatible dito sa tapered head tube ng Mountainpeak Ninja. Quick release yung dropout, then ang disc brake caliper mount din naman yan is post mount. Next naman sa kanyang cockpit. Anong brand ng ano mo?
Sagmit po.
Sagmit?
Apo.
Anong, may 2.0 eh. Ano ba to?
Apo, Sagmit 2.0.
Mamaya tignan natin yung model nito, no? Basta 2.0 version ng Sagmit MTB handlebar aluminum. Then ang lapad nito, tingin ko mga 600 mm. Parang mas malapad to ng konti kaysa dun sa manibela ko. Straight na may konting back sweep, 31.8 mm ang diameter. Yung grips mo, ito yung pambansang grips, no? Na unbranded o may brand?
Wala pong ano, parang normal na malambot.
Yun nga, no? Yan, silicone grips na unbranded, pambansang grips. Next naman, yung stem niya, yan, pares tayo ng stem kasi pares tayong, ano eh, laki tangkad. <laughs> Yun, uno. Uno na aluminum, 6061, yun nga, pares tayo ng 130 mm. Negative 7 degree ang angle. Then, next naman yung kanyang tapered headset, Mountainpeak na seal bearings. Next naman ito kanyang seat clamp, Mountainpeak din na Allen type, aluminum, 34.9 mm ang diameter. Ito namang seat post niya, Labici. Labici na aluminum din, no? Na 400 mm ang haba, 31.6 mm ang taba, na zero setback na may dual bolt clamping system. Next naman, ito kanyang saddle. Ito yung copy ng kamukha ng Fizik, Zelman.
Physic po, apo. Parang fake physic.
Oo. Zelman na walang butas sa gitna, malambot and flexible, steel railings. Ano yung feedback mo dito sa saddle mga idol?
Ano, okay naman po. Parang mas ano po sa kaysa dun sa MTB seat po. Kasi kung magbi-build, kung sabihin niyo pong magbi-build po kayo ng malaking bike or nakabili po kayo ng malaking bike, parang pang ano po siya, pang adjust po.
So maganda yung feedback niya dito sa kanyang Zelman na saddle, no? Proceed naman tayo sa kanyang drivetrain. Yung nga, pambansang drivetrain ulit ito, one by. So wala kayong makikita na front shifter, front derailleur, tsaka extra chain rings. Ayun, first time lang makakita ng ano, no? Actual, no? Shimano Cues.
Shifter lang po.
Shifter, no? Shimano Cues. Ano model itong Shimano Cues mo? Yung ano to?
Hindi ko lang po alam kung anong opo.
Kasi 11 speed to eh. Yung 8,000 ba to? Baka makita natin dito. Mama, ito yun eh. Hindi ko mabasa. Mama, ilalagay ko na lang sa screen na mga idol, no? Kasi medyo na yung paningin ko eh. <laughs> Kasi, pero ito, Shimano Cues na 11 speed. Yan, 11 speed. Yan, so next naman ito kanyang MTB crank. Yan, balik tayo sa pambansang MTB crank na IXF Janko na Halotech na pang 3x.
Bale, dalawang chain ring, dalawang 104 BCD sa dalawang chain rings, then 64 BCD para sa granny ring. 170 mm ang crank arm ito ay Halotech, no? Yung bottom bracket nito, idol, anong brand ito?
Mountain Peak din.
Yan, Mountain Peak na Halotech threaded bottom bracket. BB51, yung particular model nito. Next naman, yung kanyang chain ring, Ragusa. Ragusa na ilang teeth to?
40 teeth.
40T, no? Yun nga, no? Hindi, palagay ko, hindi ito yung 2022 model kasi yung 40T, yung iba, di na magkasya dito eh. So, tignan natin yung clearance nito, no?
Maliit lang po.
Pero pasado pa to. Oo nga, medyo maliit nga, no? Pero ano, hindi pa masyado maliit. Siguro mga 3 mm pa, tingin ko. Tignan ko nga yung ano. Ayan. Siguro ito, no, mga 3 mm. Kasi sa 2022 na Mountain Peak Ninja, wala na yan eh. Sayad na dapat yan.
Opo.
Tignan na, partida pa. Mas lalaki pa yung clearance, ano, yung clearance yan kapag minount mo dito sa ano, sa external, no?
Opo. Pag minout ko po sa labas.
Nasa internal pa eh. Tapos tignan natin yung mount dito sa ano, yung spacer. May ano ba, yung gold ba spacer ba yun?
Agogo po na brand po.
Bali tig-isang spacer kaliwa't kanan, no?
Opo.
So ibig sabihin pag nilipat mo dito, mula diyan hanggang dito yung isang spacer.
Bale ano po yan? Dalawa pong spacer rin po. May itim pa pong isa.
Meron pa.
Para magkasya po sa yung ano, sa loob yung opo.
Ah, yung itim, yung itim. Dalawang spacer pala dito. Bali tatlong spacer na pala lahat, no? Ayan, yun pala yung clearance yan, no? Dito sa Mountain Peak Ninja niya, tsaka dito sa Ragusa na 40T na 1 by narrow na chainring. Next naman ito kanyang MT road bike pala. Road bike clipless Zerai.
Zerai po. Zerai.
Zerai. Mukhang maganit na mo, kailangan mo na i-repack, oh. Mahirapan ka pumadyak niyan. <laughs> Zerai na road bike clipless pedals. Next naman yung chain niya.
Shimano ano po, pang 10 to 11 speed po.
Ayun, nakalagay dyan kasi Shimano X10 na 10 speed. Yung cassette sprocket mo, laki ah. Nung ano nito.
Ano po, Sagmit.
Sagmit na 1150T, no?
Opo, 1150 feet po.
Pero ilang speed to? 10? Ay, 11.
11 po, 11.
10 speed to. Compatible pala dito, no?
Opo.
Yun, 11 speed na Sagmit. Na, yung, Sensa.
Then yung RD po, ano po, Sensa po. Opo.
Ano to? RX? Ano?
RX2 Pro po.
Yun, Sensa RX2 Pro. Na pang 11 speed, no?
Opo.
Yan, so, yung stock niya, no?
Stock RD niya po yan.
Ito nga yung kanyang drivetrain setup ng kanyang MTB, no? So, proceed naman tayo sa kanyang wheelset. Ito yung kanyang gravel tires naman, no? Gravel tires, Maxxis Rambler na 700x40c.
Sa 29er kasi, ang conversion nito 29 by 1.5. Nung tinignan ko kasi itong diniretso ko yung crank arm sa ground, medyo maliit yung clearance eh. Kaya tingin ko prone sa pedal strike dahil payat kasi itong gulong mo, no? Pero sa experience mo, nakaka-experience ka ba ng pedal strike?
Hindi naman po. Minsan lang po kapag bumabangking po na ano po, pagdating po sa races po.
Kaya ingat-ingat na lang eh, no?
Apo.
Ayun, so proceed naman tayo sa kanyang MTB rims. Sagmit Evo 3 na aluminum double wall and 32 holes. Yung spokes and nibbles mo, idol.
Sagmit din po.
Yung Sagmit din. The next naman, itong kanyang hubs, ito yung Speed 1 Soldier. Speed 1 Soldier na 6 poles, cassette free body, seal bearings. Check natin yung tunog nito, idol, kapag naka-free wheel. Yan guys, no, yan yung tunog kanyang Speed 1 Soldier MTB hubs kapag naka-free wheel. Dala sa lang sa kanyang brake set. Logan. Logan na hydraulic brakes and dual piston. Ano yung feedback ko dito sa...
Ano lang po, kasi po nung nagpalit po ng frame ko, wala po kasing fittings po dun sa ano po, parang binigay lang po ng bike shop po mismo.
Ah, bigay lang pala, no?
Apo. Parang swap lang.
Ah, ano yung braking performance ito? Okay na ba?
Okay naman.
Yan, maganda yung feedback niya dito sa Logan, no? Hydraulic brakes and dual piston. Dala sa lang sa kanyang rotors.
Ang rotors po niya ano po, Sagmit.
Ayun, Sagmit Series 5, no? Yan, yung Sagmit Series 5 na 160 mm ang diameter harap tsaka likuran.
Apo.
Parehas na fixed type and ball, floating pala, I'm sorry. Floating and bolt type disc brake rotors. So, Idol Prince, magkano yung total cost nito? Estimated lang.
Estimate ko po mga nasa ano po yata, sa 20 po. Hindi ko lang po alam kung 20 or ano, 15.
Over 20,000. Bali, 15 to 20,000 naglalaro doon, ano?
Apo.
Oh, yan guys, ito nga yung Mountainpeak Ninja Rigid MTB ni Idol Prince Brylle Obado. Yan guys, no, na-check na natin itong Mountainpeak Ninja Rigid MTB ni Idol Prince Brylle Obado. So kung meron kayo tanong regarding dito sa kanyang Rigid MTB, i-comment na lang ninyo sa comment section down below. So Idol, mag-shoutout ka.
Shoutout po sa ano po, sa mga katropa ko po, sa nanay tsaka sa tatay ko po na sumusunod.
Ayun, so salamat sa pag-check ng MTB po, no? Ayan guys, maraming maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget to subscribe sa aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and rise po sa inyo.